Bago po natin simulan ang ating video, nais ko munang magpaabot ng taos-pusong pasasalamat sa inyong walang sawang suporta sa ating YouTube channel. Itinaas niya ang kamay at pinakawala ng isang hibla ng espiritual na enerhiya na tumagos sa katawan ng pinon ng pamilya Xia. Napahinga ng malalim ang lahat at sabay-sabay na sumigaw. Pinon ng pamilya, si Tian ay napasigaw din. Ama, galit niyang tinanong, bakit mo ito ginawa? Matandang ninuno, bakit ka kumilos ng ganito? Hindi siya pinansin ng matandang ninuno at nagpatuloy sa pagbibigay per kay Junlin. Yehuwad na immortal, kuntento ka na ba sa ayos na ito? Nanlamig ang mukha ni Ye Junlin, tinitigan siya mula sa itaas. Kuntento, kalokohan, ulo mo, baboy ka ba? Sinabi kong patayin mo ang utak ng lahat nito, pero ang pinatay mo'y ama niya. Para saan? Nagpaliwanag ang matandang ninuno na tila inosente. Hindi ba't sinabi mong parusahan ang nagudyok? Sa palagay ko'y kasalanan ng ama dahil hindi niya natutuhang turuan ng tama, kaya't siya ang dapat managot. Iwinasiwas ni Yunlin ang kamay at walang pakialam na nagutos. Sige, tapusin niyo silang mag-ama. Hindi nang ahas sumuwi ang matandang ninuno. Yumukod siya at tumugon. Naiintindihan ko. Ako na ang bahala, at sisiguraduhin kong masisiyahan ka. Humarap siya sa kanila, naglitawan ang mga litid sa leeg at kumislap ang malamig na liwanag sa kanyang mga mata. Pinag-ipon niya ang kanyang lakas at galit na sumigaw. Ang walang hiya mong anak, muntik nang ilibing ang buong angkan kasama mo. Hinawakan niya ng mahigpit ang leeg ni Tian Yi. Namula ang mga mata nito habang pinipiga siya. Si Tian Yi ay umubo ng dugo at nanginginig na nagtanong. Bakit, matandang ninuno? Malupit na tumugon ang matandang ninuno. Ikaw mismo ang may kagagawan nito. Walang saysay pang pag-usapan. Pagkasabi nito, lalo niyang hinigpitan ang pagkakakapit sa leeg ni Tian Yi, dahilan upang mas marami pa itong isuka na dugo, habang malamig niyang binigkas ang mga salitang. Mamatay ka na, tapos na ang lahat. Habang nakatingin si Yi Junlin sa tagpong iyon, nagpahayag siya ng papuri. Hindi masama, sa nakaraan, ituring na nating nalimutan na. Nagduap ang mga palad ng matandang ninuno. Maraming salamat, Yehuwad na immortal. Sa ngalan ng buong pamilyang Xia, lubos naming pinasasalamatan ang iyong dakilang awa. Tumayo si Liu Jia at tumawa ng malungkot. Haha, Xiao, sabay tinakpan niya ang kanyang mukha. Tinakpan niya ang mukha at nagsalita. Nakita niyo ba, ang halimaw na ito ay sa wakas nakatikim ng katarungan. Lumapit si Ye Junlin sa kanya at tinawag siya. Liu Jia, ngayong naipaghiganti na ang matinding puot na ito, handa ka na bang maging alagad ko?
Lumuhod si Liu Jia, inilapat ang mga kamay sa lupa, at malakas na nagpahayag. Ako, Liu Jia, ay handang maging iyong alagad. Mula ngayon, ang maliit kong buhay ay iyo na. Anuman ang ipagawa mo sa akin, sabihin mo lamang. Kahit kamatayan pa, hinding-hindi ako mangungunot ng noo. Iniyuko niya ang ulo bilang paggalang kay Ye Junlin. Alagad na si Liu Jia ay nagbibigay galang sa kanyang guro. Ding! Binabati ang host sa pagtapos ng gawain. Ang gantimpala ay isang kataas-taasang batas ng labanan, ang Combat Victory Technique. Ding! Natukoy ang talento ng alagad ng host. Ang sistema ay nag-aalok ng libreng antas pataas na serbisyo. Ding! Ang gantimpala ay isang Void Primordial Blood Pill, na magpapagana sa natutulog na mga phantom veins ng alagad ng host. Hindi masama, naging maayos ang pagkumpleto ng misyon, at nakakuha rin ako ng napakagaling na alagad. Ang Falma Veins ay parang nakakatuwa, ano? Sistema, ipaliwanag mo ito. Sumagot ang sistema, F A Veins. Isang napakabihirang pisikal na katangian sa makalangit na kaharian ng lahat ng mundo. Ang may-ari nito ay maaaring biglang tumaas ang lakas sa pakikipaglaban, ngunit ang isipan niya ay malulugmok sa kaguluhan, tulad ng isang lider ng demonyo. Baliw! Kapag lumala, maaari pa niyang mawala ang sariling pagkatao at magpatuloy sa walang humpay na pagpatay hanggang sa mamatay siya. Itinaas ni Yunlin ang kamay, natatawa sa isipan. Bagamat delikado, maaari rin itong lumikha ng mga himala sa mga kritikal na sandali. Nagsalita siya, Liu Jia, ngayong nagbigay kagalang ka bilang alagad, ipapasa ko sa iyo ang isang bagong kasanayan sa espada. Hinipo niya ang noo ni Liu Jia, at masayang tumugon ito. Maraming salamat, Guru. Hindi ka mukhang isang mandirigma ng espada, kaya baka hindi mo lubos na nauunawaan ang landas ng espada. Hindi ko alam kung may pagkakaiba ang pananaw natin, ngunit anuman, susundin ko ang iyong utos. Ang kasanayang ito sa espada ay tinatawag na Chaos Heavenly Sword Technique. Kapag naiguhit, kaya nitong putulin ang mga ugnayang karmiko at tuluyang putulin ang sanhit bunga. Muling pinakawala ni Liu Jia ang lakas sa isang makapangyarihang galaw ng espada. Tinitigan niya ang kanyang kamay at nagsalita. Ito, ito ay hindi lamang teknik sa espada, kundi ang mismong Heavenly Dao.
Bawat galaw ay nagtataglay ng kalooban upang lumikha at magwasak. Ang teknik sa espada na aking pinapractice ay tinatawag na Sovereign Grade, ngunit hindi man lang karapat-dapat na magsapatos para sa kasanayang ito. Guro, anong uri ka ba ng Diyos na nilalang? Bigla siyang bumagsak muli at nagsalita. Alagad na si Liu Jia ay nagpapasalamat sa guro sa pagbibigay ng kasanayang ito. Totoo ngang nararapat lamang akong mamatay, sapagkat pinagdudahan ko pa ang guro noon. Napakamot ang ulo ng matandang ninuno, nagtataka. Itong taong ito, dati parang asong palaboy. Ngunit ngayon, pinapabilis niya ang tibok ng puso ko at nanginginig ang mga binti ko. Yunlin, anong klaseng nakakatakot na teknik ang ipinasa mo sa kanya? Napakunot noo si Hong Chi Yi, nag-isip. Isang espada upang wasakin ang huwad na immortal. Kapag lubos na naunawaan ng baliw na asong ito ang mahiwagang formulang iyon, tunay na kapahamakan ang hatid. Ngunit ang Abyss Fire ko'y hindi matatalo ng isang sirang espada. Biglang dumura ng dugo si Liu Jia, hirap sa paghinga. Tumangala siya kay Yunlin at nagsalita. Guro, dahil binaliwala ng alagad ang mga kahihinatnan at ginamit ang lihim na teknik, winasak ko ang aking katawan at lubhang nasira ang pundasyon ko. Baka hindi ko matupad ang inaasahan ng mga yumaong mahal sa akin. Kinuha ni Yunlin ang isang tableta na may masangsang na amoy at iniabot ito sa kanya. Ano bang sinasabi mo? Kalokohan iyan. Una, inumin mo muna ang pill na ito at dadaan ka sa mga pagbabagong hindi mo maisasalarawan. Nag-alinlangan si Liu Jia, ngunit iniunat pa rin ang kamay at tumugon. Opo, guro, anong klaseng pill po ito? Medyo kakaiba ang itsura. Sa narinig, tumingin si Yunlin sa tabi at nagtanong. Sistema, hindi mo ba ako niloloko? Ang pill na ito ng chaos ay napakabaho ng amoy. Totoo bang makakatulong ito sa aking alagad para ma-activate ang demon veins? Ding! Pinagdududahan ng host ang propesyonal na kakayahan ng sistemang ito. Pinapasakit mo ang aking kalooban. Napakamot si Yunlin, tila walang magawa. Sige na, naniniwala ako sa iyo. Ipinatong niya ang kamay sa balikat ni Liu Jia at tiniyak. Ang pill na ito ay makapagpapagana ng mga ugat sa loob ng iyong katawan. Kahit hindi ito kaaya-aya sa anyo at amoy. Kahit medyo mabaho ang amoy nito, huwag kang mag-alala at inumin mo na. Maingat na sumunod si Liu Jia, at pabirong tumugon. Naiintindihan ko, kakain ng alagad ang isang pirasong tae ng aso, este, itong pill pala. Nilunok niya ang pill. Agad na nagkulay madilim na pula ang kanyang mga mata, at maging ang espiritual na enerhiyang lumalabas sa kanyang bibig ay may parehong ningning.
Inangat niya ang mukha, naninigas ang katawan habang ang kapangyarihang nasa loob niya ay nagwawala ng hindi niya makontrol. Guro, masama talaga ang pakiramdam ko. Nang makita ito, may isa sa mga naroon ang nataranta at sumigaw. Diyos ko! Anong nangyayari sa Demon Slayer na si Liu Jia? Ang kakaibang aura niya ay nakakatakot. Mag-ingat kayo lahat. Sobrang delikado ng kalagayan niya. Hinawakan ni Junlin ang kanyang baba, tila namangha. Kaya pala, na-activate ang Demon Silang Veins. Ding! Tama iyan. Ngunit ang sinumang mag-activate nito ay pansamantalang mapapasok sa estado ng pagkabaliw. Maliban na lamang kung may makapangyarihang puwersang kayang pilit na supalan siya. Nag-aapoy ang buong katawan ni Liu Jia, parang sinisilaban ng kapangyarihan. Mamatay kayo, lahat kayo, mamatay kayo para sa akin. Nakatitig lamang ang matandang ninuno, naguguluhan. Anong kalokohan ang ginagawa nitong huwad na immortal, at nagawa niyang umabot agad ang kanyang alagad mula early integration patungong great perfection sa isang iglap. At higit pa, integration stage lang naman iyan. Bakit parang nakakaramdam ako ng tunay na takot? Ano ba talaga ang nangyayari? Samantala, si Hong Chi ay napatingin kay Yun Lin at nag-isip. Ano bang ibinigay ng taong ito sa kanya? Bakit bigla siyang nagkaganyan? Kahit noong ako'y umakyat sa Immortal Realm sa gitnang rehiyon, hindi pa ako nakakita ng ganitong klaseng kakaibang estado ng paglago. Samantala, si Liu Jia ay patuloy pa rin sa pagsisigaw, walang tigil sa pagwawala. Iwinasiwas niya ang espada at pinakawala ng isang nakamamanghang galaw, ang Chaos Celestial Sword Technique. Napakatindi ng puwersa nito, kaya't nagliparan ang mga bato at gumuho ang lupa. Ang punong maestro ng Judao Pavilion, na nasa tuktok ng Great Ascension Realm, ay napaangat ng kamay upang protektahan ang sarili, lubos na namangha. Paanong posible ito? Integration Realm lang siya, ngunit nakakapaglabas ng ganitong kapangyarihan. Pakiramdam ko, kahit supulan ko siya mula sa isang buong realm ng agwat, baka ni isang atake niya ay hindi ko kayanin. Nakakatakot ito. Tinitigan siya ni Yunlin na may paghanga. Hindi masama. Pagkatapos ma-activate ang ugat mo, para kang tigre na tinubuan ng pakpak. Gumuhit ng mabangis na ungol si Liu Jia, at ang tanging nasabi ay, patayin! Sabay sibat ng katawan papunta kay Yunlin. Mabilis na nagbabala si Hong Qingyi. Guro, mag-ingat kayo. Ngunit itinaas ni Junlin ang kamay, kumikislap ang isang mata ng pulang liwanag sa pananabik.
Kung gayon, tingnan natin kung gaano talaga kalakas ang alagad ko. Mabangis na iwinasiwas ni Liu Jia ang isang napakalakas na atake ng espada. Itinaas ni Yunlin ang isang kamay at tinawag ang Heavenly Emperor's Dharma Manifestation gamit ang kanyang espiritual na enerhiya. Ang isang kamay na puno ng napakalakas na puwersa ay dumaikit pababa kay Liu Jia. Nagbanggaan ang dalawang kapangyarihan ng buong lakas, nagliyab ang paligid sa matinding enerhiya. Nang sumiklab ang sagupaan, pinaikit ng kaunti ni Ye Junlin ang kanyang mga mata at nag-isip. Hindi masama, Integration Realm Perfection pa lang siya, ngunit kaya niyang tumagal laban sa isang Dharma Manifestation Strike. Kung nasa mas mataas na antas pa siya, magiging tunay na nakakatakot ang kakayahan niya. Ngunit kasabay nito, pinilit niyang idiin pa ang kamay. Tama na, kailangan ko na itong tapusin, kung hindi baka hindi kayanin ng katawan ng alagad ko. Liu Jia, inuutusan kitang magising agad. Mas madiin pang pumiga ang puwersa kay Liu Jia, kaya't bumigay ang kanyang mga tuhod at halos hindi na siya makalaban. Tinakpan niya ang kanyang mukha habang habol hininga, hindi pa rin tuluyang naglalaho ang kapangyarihang bumabalot sa kanyang katawan. Nanginginig siyang nagtanong, "Guro, anong nangyari sa akin? Para bang nawala ang katinuan ko, at puro pagpatay lang ang laman ng isipan ko. Maging sa inyo, nakagawa ako ng walang galang na kilos. Pakiusap, parusahan ninyo ako, Guro." Maingat na inilagay ni Ye Junlin ang kamay sa balikat ng kanyang alagad at banayad na wika. Ayos lang, hindi kita masisisi. Dapat mong suriin ang sarili mo. Tingnan mo kung may pinagkaiba ka kaysa dati. Pinagkaiba, yusisa ni Liu Jia. Napaisip siya saglit, saka biglang napatigil at masayang pinisil ang kamao. Ang aking realm ay tuluyang nakarating sa Integration Perfection. Higit pa, ang pundasyong dati sira ay ganap na bumalik, at mas matibay pa kaysa dati. Para bang nagkaroon ako ng panibagong buhay. Lumuhad siya at buong galang na nagbigay pugay kay Ye Junlin. Salamat po, Guro, sagot ng alagad. Ipinaliwanag pa ni Ye Junlin kay Liu Jia. Kaka-activate ko lang ng iyong demonic veins. Kapag na-activate ito, makakakuha ka ng kapangyarihang hindi mo kayang maisip. Ngunit hindi ito kayang mapanatili ng matagal, kaya kailangan mong matutunang kontrolin ang sarili mo. Yumuko si Liu Jia at magalang na sumagot. Nauunawaan ko. Tandaan ko po ang inyong mga bilin, Guro. Sa gilid nila, malakas na tumawa ang matandang ninuno. Binabati ko si Ye, ang huwad na immortal, sa pagkakaroon ng mahusay na alagad.
Tunay na isang araw ng malaking kasiyahan. Tunay na isang araw ng malaking kasiyahan. Halina't pumasok tayo at uminom. Magalang na tugon ni Yi Junlin. Hindi ba't ito'y lungsod ng ating panauhin, Panginoon? Sa lahat ng bagay, ang engranding piging na ito ay para sa kanyang pagliligtas ng buhay. Ngumiti ang matandang ninuno at nagsabi, ayos lang. Ang kasayahan ay nagbubunga ng higit pang kasayahan. Kaibigang Xiao, ano ang masasabi mo? Ngunit ang mga taong nakapaligid ay medyo hindi mapalagay at pabulong na nagsabi. Itong matandang ninuno ng pamilya siya mismo ang pumatay sa dalawa niyang sariling kamag-anak, tapos ngayon ay nambobola kay Yunlin ng ganito. Sino ang mag-aakalang ganito ang magiging kahinatnan? Mukhang ang demonyong ito ay patuloy na magdudulot ng gulo sa silangang Dominion. Samantala, nakahalukipkip si Hong Qingyi at nag-isip. Tunay ngang pinapahalagahan ng mundong ito ang lakas. Ang taong ito ay nagawa pang pasunurin ang matandang ninuno na patayin ang sarili nitong pamilya at gayon pa man ay napaiyak pa sa emosyon. Kailangan kong maging mas malakas. Kung hindi, mananatili akong nasa ilalim ng kanyang kontrol. Ayaw nang magtagal ni Yunlin, kaya nag-utos siya. Sige, tapos na ang lahat. Pamilya Siya, maghanda na kayo para sa pagdiriwang. Xiao Huang, tawagin mo ang iyong nakababatang kapatid. Aalis na tayo. Tumalikod si Hong Chiang Yi at sagot niya. Opo, guro. Nagbigay galang naman ang mga tao sa kanilang pag-alis. Ipinapalam namin ang aming pamamaalam kay Ye, ang huwad na immortal. Sumakay silang lahat sa kani-kanilang kun at lumisan. Nagpaalam din ang matandang ninuno habang kumakaway. Ye, ang huwad na immortal, bumisita ka muli balang araw. Lagi kang malugod na tatanggapin ng aking tahanan. Ngunit sa kanyang kalooban, iniisip niya. Sa wakas, nailayo ko na si Ye Junlin, ang pinuno ng mga demonyo. Naninikip ang kanyang noo, bakat ang mga ugat dahil sa galit. Pag-alit na umungol ang matandang ninuno. Nakakainis. Ang dapat sana'y isang masayang pagdiriwang ay nauwi sa ganito. Sa sandaling iyon, may isang aliping nag-ulat. Puno ng pamilya, puno ng pamilya. Natagpuan ko na po ang kamay ng batang amo. Nasaan po ba siya? Itinuro ng matandang ninuno habang galit na galit. Itapon mo yang nakakaabala at walang silbing kamay sa bakuran. Pakain mo sa mga aso. Hindi napigilan ng ilang marangal na pamilya ang mapatawa ng palihim. Hindi naman naintindihan ng lingkod ang ibig sabihin kaya sumagot na lamang siya. Nauunawaan ko po. Pagkatapos, humarap muli ang matandang ninuno at nagpakawala ng nakakasakal na aura.
Kumaway siya ng kamay at malakas na sumigaw. Kayong lahat, lumayas na rin. Kanselado na ang handaan ngayon. Isa-isang umalis ang mga marangal na pamilya, palihim na sumusulyap sa pangit na ekspresyon ng matandang ninuno. Samantala, sa kabilang banda, nakasakay si Liu Jia sa likuran ni Yun Lin at malakas na natawa sa kanyang sarili. Ganito pala ang pakiramdam ng sumakay sa likod ng isang banal na nilalang. Para akong nananaginip. Hindi lang ako nakaganti para kay Xiao, nakatagpo pa ako ng huwad na immortal na naging aking guro. Pagtingin niya kay Hong Qin Yi, siya'y sandaling nag-alinlangan. Si Hong Ferry, tunay ngang kasing ganda ng mga alamat. Kakapasok ko pa lang sa sekta, dapat ba akong lumapit para bumati? Itinaas niya ang kamay bilang pagbati. Ang nakatatandang kapatid na si Hong ay hindi lang may pambihirang talento, kundi walang kapantay ang kagandahan. Sa hinaharap, umaasa akong matutulungan mo ang iyong nakababatang kapatid sa landas ng cultivation. Ngunit muli siyang tiningnan ni Hong Qin Yi ng may pagkainis. Ganito ba talaga lahat ng lalaki? Naisip niya, sapat na ang pagkadismaya ko matapos patayin ni Yunlin ang higanteng anak ng immortal. Ngayon ay may nakababatang kapatid pa akong may pambihirang potensyal. Lalong magiging mahirap para sa akin ang lahat. Pagkatapos ay umiwas siya at malamig na tumikim. Nagtaas ng kamay si Liu Jia, litong-lito. Ha! May nasabi ba akong mali? Ipinaliwanag ni Xiao Ji mula sa kanyang likuran. Kasi madalas mong napagkakamalang lalaki ang nakatatandang kapatid. Naiinis siya kapag nagkakamali ka ng ganoon. Pero teka, sino ka ba talaga? Humarap si Liu Jia, nagbigay galang, at nagpakilala. Pagbati, aking nakatatandang kapatid. Ako po si, tinanggap ang bagong disipulo sa Xia Mansion ng guro. Pwede mo na lang akong tawaging Xia Oli, sabi niya. Nagulat at natuwa si Xiao Ji, at agad na nagtanong. Ano, si Shu Shu ay mayroon ng nakababatang kapatid. Ang galing, masayang tumugon si Liu Jia. Salamat, nakatatandang kapatid na babae, sa pagpapalam sa akin. Kaya pala malamig ang pakikitungo niya sa ibang lalaki na gustong makuha ang kanyang pabor. Yun pala, isa rin siyang lalaki. Kanina lang, nambobola pa ako sa kanya ng ganoon. Itinaas ni Xiao Ji ang daliri bilang babala. Tandaan mo ito sa susunod. Isa iyong malaking tabo para kay nakatatandang kapatid na Hong. Humanga si Liu Jia at napabulalas. Tunay ngang pambihira ang mga taong nakapaligid sa ating guro. Isang lalaking nakakamangha ang kagandahan, at naroon din si nakatatandang kapatid na Shu Shu, isang tunay na demonyita.
Namula si Xiao Ji at paulit-ulit na ikinibit ang kanyang tainga. Hindi totoo yan. Ang totoo, si Shushu ay nais ding magbagong anyo tulad ng mga nakatatandang kapatid na lalaki at nakababatang kapatid na lalaki. Ngunit sa hindi malamang dahilan, naipit siya sa anyong kalahating tao, kalahating daga. Kaya kung minsan ay nakakapagdulot siya ng gulo sa guro. Nakamo sa ulo si Liu Jia, medyo nahihiya. Ah, kaya pala, hindi sinasadya ng nakatatandang kapatid ang manatili sa ganitong anyo. Para sa akin, nakakatuwa at natatangi ito. Pagkatapos, inilabas niya ang isang aklat ng mga sekretong teknik at masiglang sinabi. Tama, kung tungkol ito sa teknik ng pagbabago ng anyo, minsan ay nakakuha ako ng isang sekretong manual nang maglakbay ako sa silangang Dominion. Baka makatulong ito upang lubos mong maibalik ang iyong anyong tao. Kung hindi mo mamasamain, iyo na ito. Masayang kinuha ni Xiao Ji ang manual. Totoo ba? Ang galing. Kung gagana ito, hindi na si Shushu magiging abala sa guro. Masigla siyang tumakbo palapit kay Yunlin upang magyabang. Guro, si Shushu ay makakabalik na sa pagiging tao, kaya hindi na ako magiging sagabal sa inyo. Pinisil ni Yunlin ang kanyang ilong at pabirong nagsabi. Totoo ba talaga yan? Pero mamimiss ng guro ang nakatutuwa at mabalahibong maliit na daga. Masiglang tumugon si Xiao Ji. Huwag mag-alala, guro. Sa hinaharap, kayang-kaya ni Shushu na magbago ng anyo kahit kailan.